Good morning guys, isang pagpalang panahon guys sa inyo guys. Uh, ito guys, yung kambal natin ng dahon ng labnong guys, oh. Ayan. So bilad natin sa araw guys. So bagong kuha ito guys, uh, dito natin ilagay guys. So gamit yan guys ay pampaswerte guys. So tingnan natin yung sibuyas ko guys, oh. Ayan. Yung bagong transfer ko na sibuyas guys. Siguro mga next month guys, makikita mo na yung improvement yan. At mga bulak ng sibuyas guys. So ito guys, ipasilip ko sa inyo guys yung bulaklak ng sibuyas guys, oh. Bagong sibol guys. So mayroon pa isa dito guys, oh. Guys, mayroon pa isa guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, bulaklak yan guys ng sibuyas guys. So mayroon din ito guys. Ayan guys, yung isa guys. Tapos may isa pa siyang sanga guys, oh. Ayan. Itong kakaiba sa lahat guys, oh. Yung bulaklak guys, oh, bagong sibol guys. Yan. At ito isang sanga ng bulaklak ng sibuyas. So kukuha tayo guys. Tanggalin natin yung mga ano guys, oh. Yan. Yan guys. Uh, putulin natin guys ha. So mayroon pa isa guys. So habang tayo ay nagluluto guys, sayang naman guys. Uh, gawin nating pampasarap sa ating mga linuto guys. So ayan guys, tingnan natin guys, hindi natin maimbita guys na yung ibang mga dahon guys ay ano siya guys, dahil kulang siya ng abono guys. Mm, yan guys. Yan. So ang gamit ito guys ay ginagamit ito sa pampaswerte guys, sa negosyo at sugal, hanap buhay. So ngayon lang kayo nakakita ng bulaklak ng sibuyas guys. So kaya nga guys, yung mga kapitbahay ko dito guys, nagtaka yung mga sibuyas ko guys ay daming bulaklak. So habang tayo nangunguha guys, parang nagtampo yung puno guys. Yan. Dami na yung na ano na sibuyas guys, oh.
Ayan. So kailangan natin mag-apply ng abono guys. So ayan guys. Yan. Isa, dalawa, tatlo, bali apat sila guys. Yung pang-apat guys. So ayan guys. Ito yung halaman ko na lubigan guys. Ayan, bagong tanim na libugan guys. So hanggang dito lang guys. So maraming salamat sa panonood. Ang gamit ito ay pampaswerte sa negosyo, hanap buhay. Bye bye.